Welcome to Camp Pulong Gubat! Here at
Cuenca, Batangas!
Sa pagdating pa lang natin dito sa Camp Pulong Gubat Wave Pool Resort, mga kabuhaentremes, ay pupukaw talaga sa ating atensyon itong <laughs> napakalaking isda. Dahil bago tayo makapasok sa resort na ito, ang malaking isda na ito ang magsisilbing daanan patungo sa loob ng resort. Sa pagpasok pa lang, bubungad na agad sa atin itong napakalaking estatwa ng oso at narito naman sa likuran ang napakalaking estatwa ng dinosaur. Oops! Mag-aalas 3 na pala ng hapon. Tara, sa pinaka-exciting part at gagana lang ito sa loob ng 5 minuto. Ito ang Wave Pool! Wave Pool! Wave Pool!
Gia! Gia!
So ayun, akyat tayo dito, tapos magpapadulas tayo. Actually, first time ko siya dito. First time kong gagawin to. Sa buong buhay ko, ngayon ko lang mararanasan to. Ito na, malapit na ako sa taas. Let's go! Yeah. Woo! Oh, bilis! Oh my God! No! Ah! Ah! Yeah! Ah! Oh!
Mula sa itaas ay makikita nating napakalawak ng lugar na ito. Ayon sa mga nagtatrabaho dito, may lawak ang resort na ito na 40,000 hectares at napakalawak din ng kanilang parking area. Makikita rin nating napakaraming swimming pool. May giant pool, may infinity pool, may kiddie pool o para sa mga pambata. At para naman sa mga cottages at matutuluyan dito, walang problema dahil napakarami nilang cottage sa kanilang resort. At para naman sa entrance fee, bookings at ibang information, ilalagay ko sa ating website ang kanilang Facebook page para sila mismo ang inyong makausap.
Let's go Viking!
Vikings!
Let's ride in the Viking!
Kings!
Ride naman tayo ng Viking, mga kabuhay Entremis. Muli tayong maglalayag tayo. Pwede basa dyan ka? Pwede basa. Magtabi ka sa akin.
Saan tayo?
Tabi ka sa akin.
Tayo?
Boy, doon ka na sa kabila, boy.
Ay, doon kayong dalawa ni Imbot.
Dito kanya kayo, may sarili pa kayong ano. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay, hindi kayo din. 1, 2, 3, 4.
Hinugot pa sa higaan yan. Lagyan mo ng caption, hinugot pa sa higaan yan. Pag-gising, nagbabike.
Nakapantulog pa.
Uy, Vikings na to! Small version.
Kaya walang safety, ano?
Wala! Bahala na. Para ka sa ng guardian angel.
Uy, kapit ah, kapit.
Umiikot ba ito 360?
Ay, grabe naman sa 360.
Ba, kaya nila ito paikutin ng 360.
Gia!
Oh, grabe naman.
Di ba kuya, kaya ito pa 360?
Parang awa nyo na.
<laughs>
Pataas na lang ko ng kamay.
Boss Paul Rep! Ay! Si Kim.
Ay, ay.
Sabi ni Sabi.
Ah, may ganon.
Grabe mura ni Kim. Nagulat pa.
Wala pa. Excited. Huwag niyo naman iangat, parang awa niyo.
Sakit sa puso!
Hindi pa po namin na...
<laughs>
Heartbreak lang.
Magaling na ako. Hindi pa po na-discover.
Sakit sa puso!
Kung nagpahinto sa tigil na lahat, walang ulitan.
Wala titigil. Kuya, kaya, kuya, kaya. Eto na, B.
Ito na! Ang barko ay maglalayag na.
Gia!
5 minutes daw.
Ganito yung pagharap sa adulting life.
Nika, isigaw mo na lahat!
Next dito
<laughs>
Wala na!
mo na ilabas lahat, Nix.
Si Gio.
Si Gia.
Parang gusto magsama ni Gia.
Ito na to, ito na.
Dadaan pa lang.
Kuya, yun na ba yun?
Chill, chill. Yan, <laughs> para nagangad pa kuya.
Yeah.
Kuya, yun na ba yun?
Baka mamaya, di ka na kumingin picture, ha?
Todo na.
Kuya, yun na ba yun, kuya?
Ito todo na ni Kuya mamaya doon. Ikot-ikot na. <laughs> Hindi na maginto.
<laughs> Kalma-kalma pa to ngayon. Ayan na, B.
Oh, oh.
Ow! My God! Ano maganon ba? Para kang harap mo yung video rin sa atin.
Kuya, yun na yun.
Ayan na. Ayan na, ayan na.
Baka naman.
Kuya, nahihelo na ako eh.
Dapat clip yan pag ano. Ayun na kay Mika.
Let's go! May baka mahulog mo ha?
Diyan lang yan pag nahulog.
Wala, nag-unti-unti na nagtaas ang heartbeat ko.
Hmm? Paano? Paano?
<laughs> Grabe yung kaba ko doon kanina. Ang bilis lang ng takbo ko.
Kaya nga eh. Na to. Umayos ka. Huwag ka tumingin sa baba, doon ka sa ano.
Sa langit, nakikita ko na ang liwanag.
Hi guys.
Nakikita ko na ang liwanag. <laughs>
Yan na, pabilis na yan, B.
Hala, sarap pala nito.
Next, mag-challenge tayo, wala, dapat wala reaction.
O, sige. No reaction challenge.
Walang reaction daw.
No reaction
To ah.
Okay, no reaction challenge.
Dapat wala magsigaw.
Pananchalantan pala to.
Now,
Bawal maglabas. Bawal maglabas yung ngipin. Okay, in 5, 4, 3, 2, 1.
4, 3, 2, 1, go!
Bawal maglabas.
Natawa ko sa expression nung dalawa dun sa likod mo.
No reaction challenge ka ba?
Sabi naman makasigaw. Oy! 2 minutes pa lang! 5 minutes! 5 minutes to!
Sakit ng ulo ko.
Pa lang, trip pa lang.
Oy, grabe naman, tama na.
Grabe na ko yung buhok ko.
Muntik na ako masuka.
Yung ulo ko lalo sumakit.
Grabe.
Thank you po.
Kim, sabi ko na eh, puro ano lang to si Kim eh.
Kim, muntik ka na mamatay.
Yan, ano, gising ka na? Tulog pa to eh.
Nakapambahay pa oh.
Sana po ay nag-enjoy kayo mga kabuhay Entremis. Maraming salamat sa pagsama sa ating adventure ngayong araw. Don't forget to like, follow and subscribe at pakishare na rin sa ating mga kakilala.